<coughs> Baho. Tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers natin. Pasensya na. Medyo maamoy mo lang. Parang uy! Yan! Diyos ko. Ito. May nakahigang tao dito. Ano yan? Buhay ba to? O patay na ba to? Kasi nangangamoy eh. Baka naano dito. Kawawa mga idol, oh. Ang dami niyang pasa, oh. At putik. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel. So for today's vlog natin mga idol, ay nandito tayo ngayon sa sinasabi nilang haunted na napaka-creepy na sapa. Lalong-lalo na kapag gabi dito mga idol, marami po talaga ang kababalaghang nangyayari dito sa sapa na ito. Pero ngayon, walang gaanong delikado kasi may araw pa naman. So samahan niyo ako sa vlog na to. Meron tayong panibagong exploration ngayong araw na to. Samahan niyo po ako ngayon. Kaya sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At siyempre, huwag kalimutan i-click niyo yung bell button mga idol para palagi po ang updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya tara, let's go! So yun mga idol, no? Eto na tayo ngayon. So, ang ganda ng agos ng sapa ngayon mga idol. Malinaw. Oh. Kaso nga lang, nakakatakot dito kapag gabi. Sobrang ganda rin ng ano, yung view dito, no? So ayan. So ayan mga idol. Gusto ko lang ipaliwanag sa lahat na nandito po tayo ngayon sa sapa kasi po may nakapagsabi sa akin na dito daw ay sobrang haunted, sobrang nakakatakot at marami po daw dito yung naanod ng mga patay. Ewan ko mga idol kung anong klaseng patay yung sinasabi nila, hayop ba o tao. Tapos nangangamoy, and then kapag gabi dito po mga idol talaga, may mga umiiyak to ba? Bata, babae, mga bata daw yung, kasi may naligo kasi dito mga idol, nalunod din dito sa area na to. Pero ngayon, susubukan natin mag-vlog dito, mag-ikot-ikot at kung meron ba tayong makita dito sa area na to. So ngayon mga idol, ang presko ng hangin, tapos hindi masyadong mainit. So kaya samahan niyo po ako ngayon sa araw na to. Kaya tara.
So, uy. Oh. Pwede tayong mga ano kasi kung ano, yung paa natin. So ayan. Ito yung buong sapa na to mga idol, no? Ayan oh. Hanggang doon pa doon, hanggang doon pa, malayo pa. No, malayo. Ayan. So ngayon dito tayo sa area na to. Ay. Uy, may butas pala dito oh. Hindi kasi ako nakasapatos mga idol kaya ano ako, may butas. Tapos dito mga idol ay napapalibutan ng mga damo, kagaya ng mga saging dito. So ayan. So ngayon, patuloy tayo sa ating pag-vlog at subukan natin dito sa area na to kung meron ba tayong nakikita. Kasi sabi nila talagang may mga katawan na anod, sobrang nakakatakot talaga dito mga idol, no? At may mga umiiyak na wala namang tao, no? Kaya subukan natin dito. <clears throat> Try natin dito. Parang mabaho. <coughs> Uy, ano to? Oh, ayan mga idol. Ano to? Short pan? Damit ng lalaki to. So ayan mga idol, may nakita tayong damit dito. Gaya ng sabi ko, marami talagang naano dito. Kaso nahawakan ko siya, baka ano to, sa patay. Pero okay lang mga idol, may tubig naman, pwede naman tayong maghugas ng kamay, no? So ayan, may ano dyan. Kasi may naamoy ako dito eh. <sighs> Nakakatakot pala dito talaga, oo. Oh, sus, kapag gabi dito, grabe, wala ka talagang mapupuntahan dito, matakbuhan mga idol. Oh, ang ganda pa naman ng view, pero nakakatakot.
Nakakatakot naman dito. Diyan oh, sa ilalim. <coughs> Baho. Tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers natin. Pasensya na. Medyo maamoy nga lang. Parang uy! Ayan! Hala. Diyos ko. Ito na. May nakahigang tao dito. Ano yan? Buhay pa to? O patay na ba to? Kasi nangangamoy eh. Baka naano dito. Kawawa mga idol oh. Ang dami niyang pasa oh. At putik. Huh. Anong gagawin ko dito? Baka dapat mareport to dito sa barangay dito. May taong namatay. Ano? Sandali lang. Parang ano ako mga idol. Hindi ko inasahan to. Tama nga nang sabi ng mga tao dito mga idol, may mga naanod na mga patay, may mga umiiyak na mga bata at mga umiiyak na mga babae. May nakita ako nakahiga dito. Ang dami niyang pasa. Patay, baka nasalvage to. Hindi pwedeng ako kukuha niya mga idol, baka madamay ako dito. Hindi pwede mga idol, baka makasuhan tayo kapag gagalawin natin yan. No? Ayan oh. May taong ano dito mga idol, kanino kayang pamilya to? Shout out no? May naano dito, may naanod. May naanod talaga dito mga idol. Parang lalaki to, lalaki. Kanino kayang pamilya to? Dapat ma-report natin. Saan ako pupunta ngayon? Eh, ang layo pa naman ng mga bahay dito. So yun mga idol ha. Kaya pala nangangamoy dito.
So anong gagawin ko ngayon mga idol? Mga idol, hindi basta-basta natin gagalawin kapag mayroon tayong makitang patay kasi madadamay tayo. Ang gagawin natin, magsumbong tayo dito sa barangay. Eh, ang layo pa naman ng ano dito, bahay. Mga barangay dito, ang layo pa. Mga idol, at tapos, <clears throat> kaya pala nangangamoy. May mga silupin. Oh, nakabalot ng silupin. Diyan. I-report natin ito mga idol. Totoo nga ang mga sinasabi nila. Hindi pwede ito, madadamay ako dito. Ay, oh. Aray, ay, aray, ay. Ayun. Muntik na ako madulas dito. Ayun, oh. At may, yan mga idol, oh. May ano dyan, nakahiga siya. Tapos may nakabalot ding silupin dyan. So ayan, gusto ko lang videohan natin para makita ng mga tao dito at may ebidensya akong ipakita sa kanila kapag pupunta ako ng barangay. Alas na siguro ko dito mga idol. So ayan mga idol ha. Hindi tayo. Ngayon, alis ako dito. I-report natin sa barangay to. No? Kasi may naanod na patay. At ngayon, ala, may nakita ako. Ha? May tao. Ang layo. Ang layo pa. Uy. Ano yun? May tao. Hala. Mga idol. May tao doon sa unahan, oh. Parang sumisigaw siya. Parang humingi ng tulong. Nandun kasi yung nakahiga yung ano, naanod na patay ba? Ay, saan ako pupunta? Diyan pa ako pupunta sa ano? Ay. Pwede to.
Babalik siguro ko sa aking dinadaanan. Pero mga idol, dapat matingnan natin kung patay ba talaga yun o hindi. No? Parang so ngayon mga idol, hindi ako kampante. Parang gusto ko siyang puntahan talaga at suriin kung patay na ba talaga ito o buhay pa bago tayo mag-report. Kasi nakita na natin to eh. Kinakabahan ako ngayon. Kinakabahan talaga ako mga idol. Kung gusto kong malaman talaga kung patay na ba siya o hindi. You know. So yun mga idol. Hindi ko alam kung talagang buhay pa ba yan o patay na o naanod lang dyan. Dapat talaga titingnan natin saan ba tayo dadaan dito. Ngayon mga idol, pupuntahan talaga natin to kasi curious ako eh. Ayan o. Ala, hindi kaya eh. Tingnan nyo mga idol ha. Oh, paalam po ang gamit ko ngayon ha. Hala. Buhay pa ba to? Hala. Uy. Hindi ko naman alam kung buhay pa to mga idol eh. Pero parang nangangamoy na siya. Tingnan nyo. Aray. Nakakatakot naman to. Kinakabahan ako puntahan. Oh. Hindi pa rin siya gumagalaw. Buhay pa siguro yan mga idol. Hindi ko alam kung patay na ba talaga yan. Hala. Uy. Parang nakita kong gumagalaw siya kanina eh. Puntahan natin dito. Dito tayo dadaan mga idol sa kabila. Para malaman natin kung totoo ba talaga siyang patay o buhay pa to. Pero parang nakita ko parang gumalaw yung kanyang kamay.